Kamusta po mga kapwa ko Pilipino? Ako po isa sa hanay ng mga small business owners na kasama rin sa mga namomroblema sa nangyari sa ating lipunan. Magandang gabi po. Ako po si Arvin Orubia, founder and miyembro ng Kasosyong Malupit Group. Bago po ako humarap sa inyo, isa lang akong simpleng negosyante na gaya ng napakarami sa atin. Gising na bago sumikat ang araw, trabaho ng trabaho at umaasang tataas ang benta o kita bago matapos ang araw at baka sakali tayo rin ay yumaman. Pero may isang pangyayari sa aking buhay na hindi ko makakalimutan. Hayaan niyong ikwento ko sa inyo ang isang simpleng pagkakataon na naintindihan ko na napakahirap lumaban ng patas dito sa ating bansa. Lalo na kung puro tama lang ang iyong susundan. Ito ang storya ko, mga kapwa ko Pilipino. Magdadalawang dekada na ang nakalipas noong nagsimula pa lang akong magnegosyo. May inalok sa aking proyekto mula sa aming barangay. Malaki sana. Malaki sana ang aking kayang kitain. Pero may kapalit. May hinihinging kapalit. Porsyento daw para sa mga nakapwesto. Sa kabila ng malaking pagkakataon na ito, na kumita ako ng malaki, bilang isang anak na pinalaki ako ng matuwid ng aking mga magulang, at sa malaking takot ko sa Diyos, ramdam ko agad ang sinasabi ng dibdib ko, na mali ito at hindi ito tamang paraan ng pag-asenso. Kaya tumanggi ako. Tumanggi ako na kumita ng malaki para lang makisama sa mga nakapwesto. Nahirapan ako magnegosyo dahil dito. Napag-initan sa barangay hanggang sa munisipyo. Nabaon ako sa utang na naging resulta ng pagsunod-sunod na pagkalugi ko sa negosyo. Dahil lang pinili ko ang aking prinsipyo. At ang mas masakit dito, noong ang negosyo ko'y nalugi na, pinarusahan pa ako ng sistema ng gobyerno na dapat sana ay siyang tumutulong sa mga gaya kong lumalaban ng patas at nagsusumikap ng wagas.
Doon ko unang nakita kung papaano napipilitang yumuko ang maraming Pilipino dahil hindi sa tamang pag-impluwensya at pag-implementa ng sistema. Hindi dahil sa masama sila, kaya napipilitan silang makisama, kundi dahil sobrang hirap maging mabuti sa isang bansang sobrang dali maging masama. At doon, nagsimula ang tanong ko sa sarili ko, hanggang kailan kaya magiging ganito ang sitwasyon naming mga maliliit na nagnenegosyo, na nalulugi na lang kami dahil lang sa pilit naming ginagampanan kung anong tamang pinaniniwalaan namin. Mga kababayan, mga kasosyo, at kahit ano pa kayong grupo, hindi po ako politiko, hindi ako anak ng mayaman, at walang sino man ang may mapapala sa pagsasalita ko sa harapan nyo. Nagawa ko lang makaharap sa inyo dahil tulad nyo, meron din ako natitirang pangarap na sigurado balang araw maayos din natin ang ating mahal na bansa. At alam ko, ganun din kayo, kaya nga kayo nandito, na may pangarap pa din kayo para sa ating mga Pilipino. Sa bawat tangka, sa bawat negosyong sinimulan ko, sa bawat pagsubok na dinaanan at nilagpasan ng tulad ko, na matuwid lagi ang ginagawa, isang aral ang paulit-ulit na pilit pinapaintindi sa akin ng buhay na ang maliliit na tao, tulad ng bawat isa sa atin dito, kapag tumayo ng diretsyo laban sa kasamaan, ay kayang gumawa ng malaking pagbabago. At yan po tayo, ikaw at ako, nandito ka dahil oo, tayo ang pag-asa ng bawat Pilipino na sumuko ng mangarap at ipagtanggol ang bayan na matagal nang walang progresibo. Kitang-kita natin dahil sa mga nakaupo ngayon, apektado tayo at tayo lang ang laging nagsasakripisyo. Kahit maliit ang puhunan natin, kahit pinagkaitan tayo ng kapital dahil ninanakaw nila sa atin, kahit marami sa atin malayo sa pamilya, tulad ng mga kababayan nating nasa abroad, makapagpadala lang ng pera sa mga kapamilya nilang naubusan ng oportunidad dito sa sarili nating bayan.
Lahat tayo may kakayanang gumawa ng ating ikakaasenso. Sa bayan nating ganito, na pinagsasamantalahan ng sunod-sunod ng mga henerasyon ng mga nakapwesto, nasa ating panahon ang pinaniniwalaan kong solusyon. Ang kailangan lang ay ang puso natin at paninindigan na kahit anong mangyari, dito tayo lilinya sa kung ano ang tama at kung ano ang mas makakapakinabang sa mas marami. Tayo ang tunay na Pilipino. Tayong mga lumilikha ng oportunidad kahit hindi saklolohan ng iba pa man. Dahil ganyan tayo dinatnan ng mga unang dayuhan. May yaman na at kultura tayo bago pa nila tayo inagawan ng kalayaan. Yan tayong mga tunay na Pilipino. Ninakaw lang nila sa atin kung sino talaga tayo. Ikaw at ako. Nandito tayo ngayon dahil nagsipaglabasan na ang pagiging tunay nating matatapang. At yan ang dati pa nating lahi. Yan tayong mga Pilipino. Tayo ang lahi na magigilas at handang makipaglaban. Nagsimula lang tayong magkapeste-peste nang tayo'y makalimot kung sino talaga tayo. Gawayan ng mga nagkampi-kampi parang bawat isa sa atin ay malito ng ating destinasyon na maganda. Hindi natin kailangan magbago. Ang kailangan natin ay bumalik talaga tayo kung sinong tunay na tayo. At sa araw na ito, nararamdaman ko, dahil lumabas kayo, nagkita-kita tayo dito, bumalik na muli ang lahi nating mga Pilipino. Palakpakan niyo ang bawat isa. Nandito kayo ngayon. Sa oras na ito, isang testamento na bawat isa sa atin ay mabibigyan ng pagkakataon para marinig din at makipaglaban tulad ko ngayon. Ako lang ngayon ang nandito, pero sa susunod, huwag ka lang tumigil maniwala na mababago natin ang problema. Marahil ikaw na rin ang susunod na magsalita dito. Ako'y naniniwala mula noon pa darating ang araw na ito na ang bawat bulong natin na magkakahiwalay mahina man, unti-unti itong magiging dagundong. Hindi po ako politiko. Naniniwala rin ako, hindi politiko ang pag-asa ng bayan natin. Hindi na naman bagong trapo na ating ihahalal. Ang pag-asa ay ako at ikaw. Dahil tayong maliliit ang tunay na nagmamahal sa ating bansang pilit na gustong maging matagumpay.
Hinahamon ko kayong lahat na nandito at mga nakikinig o nanonood sa kani-kanilang tahanan. Walang titigil na magpartisipa sa lahat ng mabubuting hakbang ng ating pinagsama-samang pakikipaglaban. Basta nagtatrabaho ka ng malupit, hindi pwedeng hindi ka kasali sa bawat usapan patungkol sa ating bayan. Manatili tayong may alam at nakikialam. Huwag hayaan na tayong mga tunay na Pilipino ang siyang nag-aaway-away habang sila na mga hayop na nasa taas ang sabay-sabay tayong pinagtatawanan. Hindi na ngayon pwede yan dahil naglabasan na muli ang mga tunay na Pilipino. Asahan ko ang bawat isa sa inyo at asahan nyo rin ako na hindi din ako basta-basta hihinto. Huwag bibitaw sa pagiging tunay na matapang at matalinong Pilipino. Muli, ako po si Arvin Orubia, si kasosyong Arvin Orubia, na boses at tinig mo dahil pareho tayo na may malaking pangarap na patuloy nating ginagampanan at gustong matupad. At dahil dyan, magkasosyo na tayo. Kasosyo mo na rin ako na itaguyod ang bansang ito. Magkakasosyo tayo na magtatrabaho ng malupit para sa tagumpay ng bawat isang Pilipino at regalo natin ito sa susunod na henerasyon. Salamat sa Diyos, salamat po sa pagbibigay niyo ng oras sa akin. Gusto ko lamang pong pasalamatan ang aking kaibigan at ang nagbigay sa akin ng pagkakataon makapagsalita dito, si Usec Gani Macatoman, na tunay na nagmamalasakit din sa mga maliliit na negosyanteng tulad po namin. Si Atty. Torreon sa pag-organize ng event na ito, ang UPI, ang INC, ang PDP, at syempre, tayong lahat na lumaban, lumabas, nagpakahirap na initan na ulanan sa araw na ito. Walang titigil. Trabaho malupit at babaguhin po natin ang mundo. Asenso tayo mga Pilipino! Palakpakan para sa lahat!